Hi guys, pa-Caguyao kami ngayon. Doon kami mag-speak. Tsaka mag-promote ng Bible School. Hello guys, ito pababa na kami ni Pastor Mike kanina. Punta kami sa church sa Caguyao. Doon kami mag-worship. Yan, ito po yung daanan namin from sa bahay. Talagang medyo mataas yan po ang gamitin namin, ang multicab. Ayan po, nagbiyahe na kami diyan. Ngiti-ngiti, pero sa totoo lang, nagpe-pray kami diyan kay maluwang na po yung pump belt ng sasakyan. Pero sige lang kay wala mang tindahan na bukas kasi maaga pa kami nito. Ito po yung highway from Mangagoy going to Butuan. Dito po kami dadaan. Then doon sa unahan po, diyan po kami mo right po kami papuntang Caguyao. So makita niyo po yung daanan namin mamaya. Pa right po kami diyan, pa Caguyao. Ayan po. Ayan po, pa-right na kami. Diyan po, papasok papuntang Caguyao. Ang ganda na ng daanan papuntang Caguyao, hindi kagaya noon na rough road. Pero before sa rough road, bago ka makarating ng Caguyao noon, kailangan mong sumakay ng bangka o kay pump boat. Makarating ka diyan. Wala pa po itong mga kalsada na ito. Pero ngayon po, maganda na yung daanan. Pero yung ganda ng niyugan, oh. Ganda talaga ng view na yan. Ang ganda ng mga niyog. So, yan po. Green na green po. Mataba po yung lupa nila rito. So, yan po. Maya-maya po, biyahe tayo. Dadaan pa ng mga tatlong barangay bago mamarating ang Caguyao. So, samahan niyo po ako rito.
There was none that my soul could depend. My soul cries out for your presence in here. This very hour, for your presence in here. In His name I find, in His name I find, in His name I find the peace I seek. In His name I find, in His name I find, in His name I find the joy I seek. I have searched many years on end. There was none that my soul could depend. My soul cries out for your presence in here. This very hour, for your presence in here. In His name I find, in His name I find, in His name I find the peace I seek. In His name I find, in His name I find, in His name I find the joy I seek. In your presence I am free from the chain that has bound me. In your presence I am calm, waiting for the kingdom come. In your presence I am free from the chain that has bound me. In your presence I am calm, waiting for the kingdom come. In His name I find, in His name I find, in His name I find the peace I seek. In His name I find, in His name I find, in His name I find the joy I seek.
Yan po ang Church na aming bisita. Ayo! Ing. Oy! <laughs> Mahaw! Hello! Good morning! Guys, ito ang sarap po. Oh my goodness, Lord. Oo. Yan, kapasyal. Lang. Ay, Andy, ana, nauna pa si Cecil na bisitahan kay sa imo, ha. Sorry kayo.
I've searched
Yan siya ang Kaguyaw. Tanaw ko na ilang gusto.
many years
Tapos nakapay shells nga ipadala sa imo.
on end.
Guys, tanaw ra gud ninyo. <laughs> Unsa ang paghurot namo na, oh. Sus. Sus Ginoo. Yeah. Oh my goodness. Tingnan niyo po.
Oh, tara, Ang dagko kayo.
Ganun lang pala, no? Hindi, oh.
Sabi mo atora oh. Ito pa oh. Sus, Ginoo ko. Ang paak.
Oh. Ate Angie, paborito nimo, oh.
Ay, ay.
Sige ka. Yaw, imong business doy, oy. Hi guys, tingnan niyo po. Oh, grabe yan, no?
Kayo
Tingnan niyo, oh. Grabe.
May dagko dito, guys, oh, pagluto.
Tanggal lang yung paa.
Kamo na dito.
Ablihi ko niyo kanang gamay ra ayaw ng dako.
Oh, kare mo.
Kana man ako ganahan.
May buhay-buhay ka na. Lapu-lapu ba?
Kasi buhay-buhay.
Na, mo lapu-lapu.
Guys, oh.
Sami eh. Kugitam din yun na.
Asan ko gito?
Ah, kato dan di panghikta dai pre pangkuha na dito. Pang-dispose na dito.
Kinilaw.
I've searched many years on end.
Sa umaga, naaalala ka.
Maayo.
Maayo gyud ang Ginoo. Maayo gyud!
Halika na, kaibigan, humayo na. Ipahayag, ipahayag ang tagumpay na. Halika na, kaibigan.
Interjus and inter
Tanang panahon, maayo gid ang Dios. Hallelujah. So, at this time, ang atong preacher, nakaila na ang uban ani. Labi na tong mga
Karaan.
Gikan sa Katanduan.
Oh.
<laughs> Amen. Pero ang sa uban, wala pa kaila katong taga diri jud. Amen. Mag-asawa, parehas na ko ni namo ni na nahimong teacher sa Bible School sa Bagnan. Mga pamuutan kay ni sila. Naingon ani mi tungod sa ilaha. May part sila sa among kinabuhi, part sa among pagkapastor. I remember nga ni-decide na ko nga di na ko eskwela, di na ko mo undang na ko pag-eskwela Bible School tungod sa ayaw na ninyo hibaw ako sa problema. <laughs> Decided na gid ko nga pag di adto sila balay, yung nanay nga ingna nga wala ko, pero si nanay dili pa kakon.
Hallelujah. Amen.
Si nanay nga naaman diha, so wa siya motuman sa ako ingon nga ay ingna nga wala ko dire. Pero decided na gid ko nga di na gyud unta mo balik ko Bible school, pero i effort gid sila sa ako sa amoa, effort gid sila. Then o abot ba? Di ba? Grabe gid ang pagpanlihok ato sa Ginoo kay niingon gani ko sa ila nga di mo sunod na lang ko. Pero plano lang ako na ako ato, di ko mosunod. Pero wa gid sila mo lakaw hangtod dili ko dala. Kabalik gid ko Bible school.
Amen.
Og di karon. Amen.
Amen. Amen.
So, glory to God. Sa Dios ang himaya. Medyo kailakon ko.
<laughs>
Amen. Pero salamat kaayo sa ilahang kinabuhi. O wala siguro nila, wala gid siguro ko nila adto ah. Dili kita magkita karon, mga kaigsuonan sa Kaguyaw.
Amen.
Dili kita magkita. Siguro ambot lang unsa ang akong kinabuhi ato na time. Pero glory to God. Amen.
Amen.
Nahimo sila ang mentor namo sa Bible School, sila ang among mga teacher sa Bible School. Then grabe gid ang pagpanlihok sa ilang kinabuhi. Hangtod nakaabot sila sa Cebu, grabe gid ang pagpanlihok sa ilang kinabuhi sa Ginoo. Amen. Nga ana gid ka maayo ang Ginoo sa ilang life. Hangtod nga Karon, amen. Ang Ginoo gihapon namuhat sa ilang life o karon nasayod ko nga mabless ta sa mensahe nga giandam sa Ginoo karon. Amen.
Amen.
Kasi nagtuo ana.
Amen.
Amen. Kami nagtuo ana gahapon pa lang. Katong mga niaging adlaw pa lang.
Amen. Amen.
Naay buhaton ang Dios. Amen.
Amen.
So sa dili paglangan atong ihatag ang atong ang higayon, tanang higayon sa atong speaker karon. Nakabase siya sa Cebu pero naay Bible School dire sa Santa Rita. Kung minsay gusto mo eskwela, pwede po.
Amen.
Sila ang administrator ana. So Pastor Mike Ogang.
Amen.
Amen.
Daghang salamat, Pastor Winnie. Actually, di naman ni siya basta pastor lang. Eh, sa record sa ilang pagpangalagad sa Ginoo, murag taas-taas na gyud ang we need to be ordained. I don't know kung ordained na ba ni siya sa ordained na. So you are supposed to be addressed as Reverend Winnie Burias. Amen.
Amen.
So, salamat, Reverend Burias, sa kahigayunan.
Amen.
Lipay ko magtanaw ninyo.
Amen.
<laughs> Maayong buntag, mga tagalangit.
Amen.
Nga nang katapad nga nindot makatapad og tagalangit.
Amen.
Ang akong katapad nga limyon nga langit.
Hallelujah.
Praise God. Hallelujah.
Oo.
Sa di pa ko mapadayon, mga igsoon, na mao ni akong kultura sa pagpangwali. Ang Biblia nagingon nga <clears throat> ang magtiayon, bana o asawa, usa na. So,
Picture ko ha.
Sa <clears throat> akong kinabuhi isip alagad sa Ginoo, mulanat nami og ako mga nasa mga 37 years, 38 years, si Pastor Abet nasa mga 40 years na sa pagpangalagad sa Ginoo without sabbatical year. Dire-diretso na siya, way pahulay. No? Grasya sa Ginoo, nakaabot ni. Sa among kinabuhi, among gisaad sa Ginoo nga among ampingan ang among pagka alagad sa Dios o <clears throat> kining pastor manggod, bisan tuod og dili gwapo, makatintal gihapon. Mo na nga dili gyud mo kumpiyansa. So mo na nga tawa si Pastor Cicero.
Ako dala gyud nako kanunay akong asawa bisan asa ko. Kay di man sa pag-ingon unsa, pero sakit kayo kung ang ministry maoy matumba. O para nako usa na ka makalilisang parte sa akong pagkatao kay paninglan ba ta sa Ginoo. So mao na nga sa di pa ko mopadayon, akong hatagan og higayon ang akong pinalangga nga kapikas nga mohatag sa akong pagpamulong, pagdasig sa matag usa. Sulat sa libro sa kinabuhi, gikan sa Libay ngadto sa Danaw sa Apoy. Una nga igsoon na gusto kong pasalamatan ng Ginoo sa kinabuhi sa inyong pastor, Pastor Winnie, Pastor Cecil, mao na yung mga estudyante namo nga grabe ko sa una, inigbalik ka na mo, bakasyon na, inigbalik na binay alimango or sa pa dito sa balay. No, dito. Kini sila Pastor Cecil, kini nga mga magsuon naman sila ni eskwela sa Bible School.
I have searched
Sumana na lang ba?
many years on end.
Ito, no? September na.
There
Nasa ang plan ko.
was none
Mountain pa dyan.
that my soul could depend.